Evening po, Kuya Vlog.
Kung yung gagawin ko bang pagtalakay sa NKBK ay gagawin nating live o iba-vlog ko. So naisip ko muna na i-vlog ko muna siya. And then tsaka natin siya tatalakayin ng live. Excuse. So ano ba yung NKBK na tinatawag? Ang NKBK na tinatawag ay Nagkakaisang Kapatiran para sa Bayan at Kabataan. Yon ang NKBK, mga kapatid. So ano natin kung paano siya talakayin natin kung paano siya nag-umpisa, paano siya nagsimula. So this will be his history telling itong gagawin natin. Ano ba yung NKBK? Nagkakaisang Kapatiran para sa Bayan at Kabataan. Saan siya sino-sino ang mga member dito? Ang member po dito ay ACRO, APO, Tau Gamma, SRB, at Kappa Sepa. Pero bago yung Kappa Sepa, dapat yan Beta Sigma eh. Pero bumitaw ang Beta Sigma. So later on, Kappa Sepa ang naging panglima. So paano nabuo ang NKBK? Una niyan, kinausap ni Brad Indian si malayong kamag-anak niya. Siguro mga ilang degree. Mga third degree, gano'n. Na kamag-anak niya si J.D. Castro na naging Secretary General ng Tau Gamma. Attorney J.D. Castro. Kinausap siya ni Brad Indian, tinawagan niya or yeah, siguro tinawagan niya. Tapos nga, nabanggit ni Brad Indian yung interfraternity or interfraternal service. Hindi lang service, kundi talagang palaganapin ang kapayapaan sa mga fraternity, ang pagkakaisa, ang pagsasama-sama tungo sa isang adhikain, ang maging mabuting ehemplo, mabuting halimbawa, mabuting maging huwaran, diba? Makatulong sa mga mahihirap, sa mamamayan. So, yun ang nabanggit ni Brad Indian nga na yun, gusto niyang Buuin, na pagsama-samahin itong mga fraternity na ito. At agad na umagri si Attorney J.D. Castro kasi nga may experience na si Attorney J.D. Castro na ginawa nila yan ng APO, ACRO, tsaka Tau Gamma noong 1976. Pero sa UST. At saka alam naman natin sa history na hindi nagmaterialize ang ganyan. Kasi nga sa UST lang sila eh. Paglabas ng UST, ang gulo na, di ba? Puro gulo na. 1976, frat war era yan eh. Di ba? Isa yan sa mga taon ng frat war era. Kaya siguro binuo nila J.D. Castro yan sa UST para maging halimbawa. Kaso, hindi. Siguro sa UST lang naging payapa sila. Pero pagdating sa iba, sa labas, sa mga community, sa ibang lugar, sa ibang probinsya, eh sobrang gulo na ng mga fraternity. So, sinabi ni Brad Indian yung gusto niya na mangyari. Hindi lang sa UST, kundi malawakan. Yung talagang tatatak. Yung makikita. Di ba? Yung lutang talaga. Makikita ng mga tao yung pamamarisa ng lahat. Yung pagsasama-samang to. So, maraming nagaganap na ganyan, yung pagsasama-sama, sama-sama sa service, joint service, joint fellowship. Pero mga maliliit lang, siguro sa iba-ibang lugar, kanya-kanyang chapter, mga ganun-ganun lang. So, hindi siya ganong nakakagawa ng ingay. So, ang impact niya ay mahina. Pero itong gusto ni Brad Indian, sigurado magiging malakas ang impact. Dahil ito ay pangmalawakan. So, ayun, nagkasundo-sundo sila. Nagkasundo si Brad Jay tsaka si Brad Indian na, o sige, kukontakin ni Brad Jay mga Acro tsaka Apo. Ganun din tayo, kukontak din tayo sa Apo. Dahil malapit tayo sa Apo eh, di ba? So, nung magkasundo, nagkausap naman, parang ano, timing eh. Timing na timing. Nagkausap si Brad Eman Hison tsaka si Brad Indian. Si Brad Eman po, produkto ni Brad Jess sa Carino sa UST. Pero Beta Tau UST sila, hindi po sila Pi. Although affiliated sila ng Pi, pero <clears throat> Beta Tau UST sila.
Kaya sumunod na nangyari, kinontak ni Brad Eman si Brad Indian. Tapos tinanong siya, Brad Indian, pwede mo bang i-represent ang SRB sa magkakaroon ng meeting sa National Youth Commission? Magkakaroon ng meeting ang mga organisasyon sa mga eskwelahan. Di ba? Mga student council, student body, student leaders. Something that has to do with yan, mga organisasyon, kagaya ng mga fraternity. So, na-invite tayo to represent SRB. Sabi ni Brad Indian, talagang very confident siya. Yes, I will represent SRB. Sure. Di ba? With confidence yun, syempre. Kasi for the first time, maimbitahan ng SRB ng National Youth Commission, you know, government agency. Government ano yan. Malakas yan, kumbaga. Dahil nga gobyerno ang nagpapatakbo dyan, ang nagpopondo dyan. So, may ano yan, meron niyang mga kakayahan. May power, may authority yan, yung NYC na yan. Galing sa presidente. Galing sa pinakamataas sa bansa. Para pagsamasamahin, pag-usapan. Ano pag-uusapan dyan? Yung mga school violence, isa na yung anti-hazing law dyan. Kasi school violence yan. Di ba? Para magkaroon ng katahimikan, ng kapayapaan, maiwasan yung mga namamatay sa hazing. So, ayan. So, nabuo yung meeting. Nag-meeting sila Brad Indian, Sis Gemma, Sis Jomel. Tapos nagbigay sila Brad Cesar Poloyapoy, naka-chapter ko ng mga inputs. Tapos nandun sila Brad Benny, sila Neil Avila. Yan, mga leader ng SRB. So, ang laki ng tulong ni Brad Eman Hison. Dahil sa invitation na yon na ginawa. Napakaganda, napakalaki ng tulong ni Utol Eman ng kanyang participation dun sa NYC na yon, sa National Youth Commission. Si Brad Eman po, ano yan, alam ko activist yan. Tapos ano rin siya, mason din.
So, ano siya, alam ko kay Risa Hontiveros yata. Akbayan ba yun? Akbayan Party List. So, malaki na itulong niya. At yung pagkakataon na nabigay sa atin, ginrab agad ni Brad Indian kasi alam niya naman si Brad Indian, ang bilis yan mag-isip eh. Pag nag-isip yan, may purpose talaga para sa SRB, para sa kapatiran. Nakita niya yung pagkakataon, so grab agad. Sabi ko nga sa inyo, with confidence. So ako, proud ako na may participation ng Alpha Epsilon once again. Di ba? Si Brad Cesar Poloyapoy. Isa yan sa smarts ng Alpha Epsilon na magaling ang isip ng aking ka-chapter na yan. Shout out Brad Cesar. <laughs> Andito ngayon yan sa California. Nasa Amerika, sa California siya, ako dito sa kabila. Pero minsan nag-uusap kayo, minamessage ko yan, kinakamusta ko. So, ayun. So, paano nag-umpisa ngayon ng ano? Ang NKBK. So, dahil nga may meeting sa NYC, ayan, umattend ngayon yung mga fraternity, yung mga leaders ng malalaking fraternity. Pero si Founder Boy Chua yata, hindi pa siya uma-attend. Meron pa siyang representative. Ang representative niya ay sa lawyer din. Si Attorney Flint Cruz. Yan muna. So, nung ngayon, na-represent na ang SRB sa National Youth Commission, andun nga yung mga Tau Gamma, sila J.D. Castro, Flint Cruz, tapos sila Tony Dimaano, Sis Juliet, mga APO yun. Si Brad Tony, past president ng APO, tapos sila Sis Juliet, yan. Mga representative ng APO, mga kilalang Alpha Phi Omega, may mga pangalan yan. Sa atin naman, sila Brad Indian, si Brad Indian po, si Manny Sipin, na kilalang kilala nyo yan. Tapos sila Brad Benny, Sis Jomel, Sis Gemma, Brad Neil, kung sino pa man di ko nabanggit, basta kasama kayo doon, alam nyo na yun. Tapos nandun ang ABS-CBN at saka ang GMA7 para i-cover yung meeting na naganap. So, di ba, napakaganda. <laughs> Ibig sabihin nun, napakalaki at napaka-importante ng mga pag-uusapan doon.
Kaya tayo, ano tayo, supporter tayo ng ang SRB Inc. Supporter tayo ng anti-hazing law. Nasa CBL po ng SRB Inc. ang anti-hazing law na atin siyang ini-eradicate, inaalis natin siya sa ating kapatiran. Gawa ng tayo ay SEC registered, so kailangan maging masunurin tayo sa batas, mga kapatid. So yung unang meeting, after mag-usap ni Brad Eman at saka Brad Indian, nakipag-meeting na si Brad Indian kay Brad Jay at saka kay ano muna, kay Colonel o General Joe Roncesvalles ng Bicol. Ngayon, General na si Brad Joe Rons. So, sila munang tatlo nag-meeting. Tapos sumunod na yung Attorney Flint Cruz ng Acro. So, tapos nun, pagkatapos nun, may mga ilan pang meeting na sumunod. Sabi nga ni Brad Indian, yung meeting na yon, yung mga representative ng Tau Gamma at saka Acro. Talagang for security, merong mga police, mga major ng mga de armas to protect, siyempre Founder Boy Chua, di ba? Protektahan nila yan. JD Castro, poprotektahan din yan. Ganon din yung mga Apo. Ay, si Brad Indian, ano na yan? Siyempre, protektado na tayo dyan. Dahil si Brad Indian, ano na yan. Although, hindi iniisip ni Brad Indian yung magkakagulo dahil nga for kapaya, for peace yan eh. Ang meeting na yan. Ang purpose nung kanilang gagawin ay para sa kapayapaan at pagkakaisa. Kaya, di ba? Pero syempre, Brad Indian, lagi may dala yan. Dahil, syempre, sa trabaho niya, delikado, kaya kailangan lagi kang may protection. So, nung bumitiw yung ano, ay na, hindi, kinausap muna ni Brad Indian si Brad Yul Servo na sinasabi niya yung plano na sabi nga rin ni Brad Indian, ito makaka, ano sa ito, good for your exposure, makakatulong sa ito. Itong plano na to, so sumuporta si Brad Yul. Sabi ni Brad Indian, ikaw umasikaso ng permit.
Permit para dun sa lugar na kukunin nila. Saang lugar yon? Sabi ni Brad Indian, gawin natin historic. Natatatak. Gawin natin to sa Plaza Miranda. Na yan ang parang sentro ng Maynila eh, di ba? Kasi daming tao dyan. Daming business. Daming eskwelahan. Kumpleto dyan. Daming restaurant. Mga kainan ng Chinese. Kumpleto yan. Yung pinakasikat na Mercury Drugs, nandyan. Mga bilihan ng libro. Bilihan ng sapatos. Nandyan <laughs> lahat yun. Business district talaga. Tapos nandyan pa yung Quiapo Church. Tapos yung mga palengke. So pag nag-service tayo dyan, maraming mahihirap na matutulungan. So, ginrab talaga natin yung pagkakataon na yan. At nakatulong kay Brad Jule kasi konsehal siya dyan eh. Konsehal pa lang siya dyan. Hanggang maging congressman siya. Tapos ngayon, vice mayor na, di ba? Kaya, ayun. Tapos ano na, dahil wala na yung Beta Sigma, merong isang pumasok na fraternity from Mindanao. Sa Mindanao sila malaki. Sa Mindanao sila sikat. Yung Kappa Sepa. Engineer din ang ano niyan, isa sa founder or founder. So, nasa na tayo? So, ayan, na-create na yung Nagkakaisang Kapatiran para sa Bayan at Kabataan. Umattend na si Boy Chua. Tapos sila Tony Di Maano, tsaka si Sis Juliet. Yan na, yun nga yun. Bali, ang pinaka-ano talaga niyan, si Brad Indian, ang talagang nag-umpisa, nag-initiate, inisyatibo ng SRB yan. Through, si Brad Indian talaga. Alam naman nila yan, nabanggit nila yan sa press conference. Nabanggit ni Sis Juliet yan. Ayun, Engineer Simbangon, yung pangalan nung one of the founder ng Kappa Sepa. Engineer Simbangon.
Pero ang mga representative nila ay mga sis ng Kappa Sepa. Sabi ni Brad Indian, napadaan lang yung mga yan eh. Pero nagrepresenta na sumama sila. Kasi nga, ganyan din daw ang gusto nila. Yung mga service. Eh, lalo na yung pagkakataon na to eh, napakalaki. Sama-sama sa Maynila. So talagang ano to, yung scope niya is pangmalakihan. Talagang makikilala lahat. Makikilala ng lahat, makikita ng lahat, mapapanood ng lahat. Yung balita talagang kakalat ng mabilis at saka yung impact niya malakas. So, ayun, dun siya nabuo ang architect, si Brad Indian, and then, syempre, with the support nga ng ibang fraternity. So, napakaganda, di ba? So, ganyan mag-isip ang ating leader na si Brad Indian, mga kapatid. Ganyan siya mag-isip. Napakagaling. Yung talagang hindi naiisip ng iba, yun ang gusto niya. Yung hindi nagagawa ng iba, yun ang gusto niyang gawin. So, ang pinakabuod nito, yan nga, dahil nga yung binuo nila Brad Jay noon sa UST lang, ang gusto ni Brad Indian gawin, ilabas. Ilabas. Ilabas ng UST. Kundi isama pati UST lahat ng eskwelahan. Lahat ng eskwelahan sa U-Belt, lahat ng chapter sa Maynila. At saka magkakaroon na yun ng ripple effect. Pag sinabing ripple effect, pag nagbagsak ka ng bato sa tubig, di ba? Para siyang nagkakaroon ng wave. Wave na pakalat, palawak. Yun ang tinatawag na ripple effect. Eh, pag pinagsama-sama mo yung buong fraternity, iba-ibang fraternity na pinakasikat, talagang may ripple effect yan. So, napakalaki ng tulong ni Brad Eman Hison dyan sa masuportahan niya ng National Youth Commission. Nag-sponsor sila. Nakatulong si Brad Eman Hison dyan. Pero yung talagang bumuo ng plano is Brad Indian at SRB Inc. talaga ang lumakad.
So, ito ang isa sa trivia, yung unang formal meeting sa Causeway. Bago dumating yung mga leaders, may mga advance party na sila. Kumbaga, mga advance representative. Naman yun nga yung mga security. Very secured. Talagang po, handa silang protektahan ng kanilang mga leaders. Ganon kabigat ang ating mga leaders. Meron yung mga major, mga escort nila, mga major. Di ba? Talagang protektadong protektado. So, nung malaman nila na safe, ayun na, madali na para sa kanila. Pero syempre, lagi silang may kasama pa rin security. Para masaya. Yung mga sumunod na meeting, may mga pulis, sundalo, mga hoodlum. Ibig sabihin na yung mga tirador. <laughs> Mga tirador yun. Mga underground na lakad, mga ganon, mga handang ano yun, handang <laughs> itaya ang kanilang buhay, alam nyo na. So sama-sama talaga para pag-usapan yung ano, magiging partisipasyon. Yun ano ni Brad Indian. Kaya naging successful. Kanya-kanyang participation, kanya-kanyang ganap, kanya-kanyang yung ganap kumbaga sa istorya, ito gagampanan mo, di ba? Tapos ang ganda ng lugar, no? Plaza Miranda, talagang makikilala lahat. Lalo sikat na nga, lalo pang sisikat dahil sa ating gagawing service. Biro niyo yung ano nun, di ba? Yung tatanim sa isip ng mga tao na yung dating mga fraternity napakagugulo, ganito na sila ngayon. Di ba napakaganda? Kaya ano yung aral sa ginawang yan ni Brad Indian? Alam nyo, si Brad Indian, warrior talaga yan, na hindi matapatan yung kanyang ginawa para sa SRB ng panahon ng frat war. Kaya maraming galit dyan, maraming naiinggit kasi siya may data eh. Ultimo kalaban, kilala siya. At saka kilala ni Brad Indian yung mga talagang mga nakipagdigma ng mga SRB. Yung mga taga Beta Tau, mga taga Upsilon. Kilala ni Brad Indian kung sino-sino. Sila-sila.
Si Brad Indian yung pinakatumatak, pinakatumagal na nakipaglaban. Maraming nakalaban. Maraming gulo para sa kapatiran na sinuong. Kaya ngayon, parang sabi niya nga sa akin, parang ngayon bumabawi ako sa mga nagawa kong kasalanan, pagkakamali, para akong tinurn around ng Diyos. Siyempre, tumanda na, di ba? Naging iba na yung pananaw na kailangan baligtarin na natin yung mga mali. Gawin na natin tama. Yung mga pangit, gawin na natin maganda. Yan ang sinasabi sa akin ni Brad Indian. Kaya gusto niya habang buhay siya, yung SRB maiangat natin. Kaya lahat ng mga malalaking projects, siya nag-isip nun, siya gumawa, siya lang nakagawa. At kami, sumuporta kami dahil sa galing ng kanyang leadership, sa galing ng kanyang isip. Sabi nga niya, tapos na frat war. Service war na tayo. Sa serbisyo na tayo makikipagpagalingan sa mga ibang fraternity. Na kahit apo, bumilib sa SRB dahil sa ginawa ng SRB Inc., SRB Council of Elders. Kaya yan, yung mga ginagawa natin sa SRB Inc., lahat ng mga service noon, Mandaluyong, Sorsogon, Nueva Ecija, Baguio, Tarlac, sa buong Metro Manila, Quezon, Batangas, Laguna, Bulacan, lahat yan. Nagkaroon ng ripple effect yan sa SRB. Kaya sa aminin nyo sa hindi, sa mga National Council, yung mga ginagawa nyo, yan yung tinatawag na ripple effect na ginawa ng SRB Inc. or COE sa mga Pangasinan, yung mga service na yan, dahil yan sa ginawa ng COE. Aminin nyo man o hindi. Yung magandang relasyon sa APO, dahil yan sa COE at saka sa SRB Inc.
Dahil kasakasama namin ang APO. Nakikipag-tie up, nakikipag-joint ang SRB sa APO. Or ang APO nakikipag-joint sa SRB. Back and forth. Bigayan. So yung blueprint, ginawa nila Brad Indian yan. Inumpisahan nila yung blueprint para paano mapapaganda ang SRB. Gaya nga nasabi ko, yung ripple effect, pag nagbato ka sa ilog ng bato, nagkakaroon siya ng wave na bilog, di ba? Bilog yun. Parang yung sa atomic bomb. Pag sumabog yun, <laughs> kumakalat yung ano nun. May ripple effect yun. Lahat ng madaanan nun, <laughs> damay. Ganun ang nangyari. Totoo naman yan. Kaya yung mga galit na galit dyan, galit-galitan sa SRB Inc., galit na galit kay Brad Indian. Kaya kayo nagagalit dahil sa epekto ng ginawa ng SRB Inc. at ni Brad Indian. So kung ako sa inyo, gumawa na lang kayo ng gumawa. Imbis na mag-chismis-chismis, tigilan nyo yan. Walang mangyayari sa SRB sa ganyan. Sa totoo lang. Maniwala kayo. Swerte nga ang SRB, hindi nagsasawa sila Brad Indian dahil sabi nga niya, bumabawi siya. Ito na yung paraan para makabawi sa mga nagawa niyang yung mga sarambulan, yung mga <laughs> nagawa niya ng, yun. Ngayon, iba na. Puro kabutihan na ang gagawin. So kayo ha, sinasabihan ko kayo, yung mga nasa ibang ano dyan, sa kabila, mga titindi manira, tigilan nyo yan. Gumawa na lang kayo ng kabutihan sa SRB. At tigilan nyo yung kada dada. Okay? Ito po ang inyong Brad Vlog. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Kuya Vlog! The best ka!